Mga TESMARIE, ang induction cooker kasi is a modern electric stove na gumagamit ng electromagnets. Ang technology kasi ng induction ay mag-transfer ng energy direkta sa magnetic cookware para makagawa ito ng energy na tuloy-tuloy at mabilis para lumakas ang init nito. Kaya kung mapapansin ninyo, mas mabilis makaluto yung mga gumagamit ng induction cooker kaysa sa gumagamit ng mga LPG gas stove dyan. Take note, mga TESMARIE, hindi to ganun kataas sa konsumo ng kuryente. Pipili kayo ng mga inductions na nag-o-offer ng mababa lang sa konsumo ng kuryente. And of course, napaka-elegant ng mga design nito, madaling linisan at ginawa para maging practical at efficient at the same time. Hindi rin umiinit ang cooktop nito pero napakabilis makaluto. May timer at may child lock din ito, kaya isa ito sa mga required na mga gamit pagdating sa mga condominiums natin. Portable at madaling gamitin, and take note, mga TESMARIE ha, mas safe itong gamitin kaysa sa mga LPG gas stove natin. Nakakasave pa tayo ng time pag magluluto na tayo.